So, ayan, nakita nyo. Magang-maga yung mata. Magkabila. Ayan. Grizzle yan. J P R C ring. Patakan natin ng tulume. Oops. Dalawang patak lang yan. Dalawang patak. Talo ang One Eye Cold na sangkatutak. Yan, magpapatak tayo ulit ng all-in-one ni Tulume. Tingnan natin yung magang-magang mata kahapon. Saradong sarado. Oh, ayan ah. Kitang-kita nyo, dalawa lang grizzle natin. Isang puti yung singsing. Oh, ito nyo, ayan oh, ayan oh, puti yung singsing niyan. Ayan, puti yung singsing. Ang susubukan natin yung green yung singsing. Ito. Oops. Yeah, ayan oh, green yung singsing. At ito na, pakita ko na sa inyo ang kanyang mata. Oh, ha? Sabihin nyo sa kabila yun. Ayan. Okay, subukan muna natin. Yo, kahirap ng walang taga-video. So, ito yun, oh, green yung singsing niyan. Ito yung ating pampapatak. Tulume, dalawang patak lang nito. Pitong araw na sunod-sunod para hindi na pabalik-balik. Uy, sumablay pa isang patak, sayang. Alright!